Hi mga ka-reels, eto, pakinggan mo to, lalong-lalo na kung ginagawa mo pa rin talaga ito ah. Tatanungin kita, gusto mo bang ma-monetize dito sa Facebook, sa Ads on Reel o sa Stream Ads? Gusto mo bang ma-monetize o bakit ka ba gumagawa ng video? For fun lang ba? Pang stress reliever mo? O gusto mong magkaroon din ng kita kahit papaano? So, kung gusto mo magkaroon ng kita guys, huwag mo nang gawin kasi eto sa akin ha. Makikinig din po kayo sa mga nauna po sa inyong mga content creator kasi sa amin po, sineshare, sa akin, sineshare ko po yung mga nararanasan ko dito sa aking pag-reels kasi talaga po yung music, ang dami pa rin po kasing gumagawa. Ang dami ko pong nakikita mga kaibigan ko. Concern lang po talaga ako sa inyo. Ginagawa nyo pa rin po maglagay ng music. Kumukuha pa rin po kayo sa use audio. Kami nga po, alam nyo po, kahit kami po ay may license na po sa music, na gumamit ng music, pero hindi pa rin po namin ginagawa yan. Gumagamit po kami ng music, pero sa totoo lang po, yung earnings po, napakababa pag ginamit po namin ang music. Yung sa regular na voice po namin, ay yung ibibigay ko po sa inyo yung sample ah. Sa 1,000 ay meron na po kaming minsan $0.10, $0.10. Minsan naman po ay 0.5. Pero alam niyo, pag gumamit po kami ng music, ako pag gumamit po ako ng music, na licensed music, 1,000 views po, meron pa lang po ako ng 0.1. So, di ba po, ang laki ng awas kung saan ay kahati ng may-ari ng music. Pero sa inyo po, alam nyo po, sa akin, nung hindi pa po ako monetize, ang dami po lumalabas sa akin. Siguro may mga 5 times na yata akong gumamit ng music noon. Noon, nung nagre-reels pa lang ako, noong umpisa, siguro mga 5 video lang po yung nagawa ko. Kasi yung iba po talaga ay binura ko. So, yung iba po, hindi ko po binura kasi maganda yung video. Pero alam nyo, naglalabasan na po talaga siya, paisa-isa. Na unmonetized siya na nakaka-copyright po siya. Na CCPR. Kaya, payo ko po sa inyo talaga, wag na muna po kayong gumawa ng music kung gusto niyo pong ma-monetize. Kung ayaw niyo naman, kung for fun lang naman po ang pagre-reels nyo, it's okay po. Nasa inyo pa rin po ang desisyon niyan. Pero sa, yun nga po mapapayo ko sa inyo, talagang ganun po ang mangyayari. Ako gumagawa po ako ng, kumukuha po ako ng music, pero yung mga sarili ko, di ba po ako nagsusumba. May mga music background po ako. Pero yun po ay galing sa akin. Hindi ko po kinuha sa use audio kasi po talagang napakababa po ng earnings pag gumamit kami ng use audio.
Saka, isa pa po ka-reels yung pagre-reels nyo po, yung pagbibideo nyo po, lagi ko po sinasabi sa inyo, nakatayo po yung cellphone natin. Pag nag-upload po tayo ng video, nag-video po tayo, ay nakatayo po dapat ang cellphone. Kasi po, yung nakahiga po cellphone, yun po ay pang sa longer video, yun sa Facebook. Iba po kasi yun sa Facebook, tsaka sa Reels. Alam nyo po guys, isa pa po ito, ihabol ko pa po ito ah. Alam nyo, ang dami kong nakikita ngayon na si CPR, copyright sa mga music nila. Alam nyo, isa pang pong bagay yan. Kasi pag in-erase, kasi obligado nyo pong erase yan kasi magkakaroon po kayo ng restricted o violation. Pag binura nyo po yan, isa pa pong dahilan na bababa po yung engagement nyo. Pag binura nyo, kuwari, yung video nyo po, ang taas-taas ng views, tapos na CPR ka, eh, sayang naman po yung views mo, bababa po yung engagement mo para ma-reach mo yung 60K minutes view. So, sana iwasan na po natin yan kung gusto nyo pong ma-monetize. So, yun lang guys. Sana may natutunan ka sa akin. Share mo tong video na to at follow mo ako para sa marami pa nating video. Salamat! God bless!